Yung survey po na dumating, SWS to, pinakamagandang survey sa buong Pilipinas to. O may epekto yung kanilang paninira. Kasi po, yung kanilang survey na 5% hindi nabawasan. 5% pa din hanggang ngayon. At si Emeng Pascual, 90% yung buong survey namin. Diba? Alam mo, tinignan ko isa-isa yung mga senior dito. Sabi ko, ang bilis ng panahon, Joy. Sinimulan ni Mayor Emeng noong 2016. 9 na taon na pala nakakaraan ngayon, 9 na taon na natin na pinararamdam sa mga senior citizen yung pagmamahal natin sa kanila dito sa lungsod ng Gapan. 9 na taon, okay na sana eh. Kaya lang, ba't sinusumbat pa yung 700 lang ako, siya 3,000. Ano eh? Tama. O, mira. Eh, dapat din ang binabanggit yun. Pero ang importante po, masaya ako. Kahit na nadaig niya ako, ang importante, kitang-kita ko at ramdam na ramdam natin na kayo mga senior citizen nasa mabuting mga kamay. Hindi po ba? Oo. Yun nga. Tapos, nakakalungkot, sasabihin ng kabila, kaya daw sila lumaban para daw makalaya ang lungsod ng Gapan. May nakakulong ba sa inyo? Dapat ba kayong piyansahan? Dapat ba tayong lumaya? Anong laya? Ano? Abi, kaya nga, anong kalayaan ang sinasabi nila? Kaya daw po sila kumandidato para daw po lumaya kayo. Tinatakot po namin kayo, natatakot ba ako? Alam mo ninyo, dito hindi na ako magpapaliwanag eh. Kaya lang po, pag nasa ibang bayan, masyado nila akong siraan. Sasabihin pang nananampal daw ako sa Gapan. Pagka daw lasing si Congressman Emeng, nananampal daw ako dito. Hindi daw totoong mabait ako. Eh, paano ko mananampal? Wala pa akong sinampal sa buong buhay ko. Hindi nga ako uminom ng alak, alam niya. Hindi ako naninigarilyo. Hindi ako nagsusugal. Wala akong bisyo. Kahit babae, hindi ako sanay ng babae. Diba? Alam niyo, di ba? Oo. Abay, ang serbisyo ko lang po, ang bisyo ko lang, ay ang serbisyo, hindi ang problema sa kanila. Alam niyo, hindi ko na po pinapansin yung sinasabi ni Aling Bebe, na tayo daw eh dapat maging malaya, kaya daw sila kumandidato. At kaya daw sila kumandidato upang maipagpatuloy daw nila yung magandang paglilingkod na ginagawa nila ng panahon nila. Ano po ba yung paglilingkod na ginawa nila?
Isipin po ninyo ha, tayo po lahat ay taga-Gapan. Yung kung hawak na pera nila, ha? Kung hawak na pera nila noong panahon nung sila nanunungkulan sa Gapan, at yung panahon na ako nanunungkulan at si Mayor ngayon, pareho-pareho lang ang halaga ng budget. Walang pinagkaiba. Walang pinagkaiba. Ba't hindi natin naramdaman? Ba't hindi natin nakita yung pera na yan? Saan napunta? Ngayon po, na nararamdaman at nakikita natin yung pagbabago dito sa lungsod ng Gapan, gusto ko na ipagpatuloy yung paglilingkod nila. Anong paglilingkod? Bago sila paglingkod yung pamilya nila. Baka naninibago sila. Alam po ninyo, hindi na po uso ang paninira ngayon. At pagbuhat po noong 2016, nagising na ang mga taga-Gapan. Nakita natin yung pagbabago, kita po natin dati, pinakamadaming patayan sa buong Nueva Ecija, pinakamagulo sa lungsod ng Gapan. Alam niyo yan. Madilim, madumi, magulo, madaming drugista. Ngayon po, kita nyo, subukan po ninyong itanong at sabihin sa ibang bayan, taga Nueva Ecija ako, sasabihin agad, taga-Gapan ka ba? Kasi po, yung pangarap natin na ipagmamalaki natin na tayo taga-Gapan, ito na po yun. Salamat po sa Panginoon Diyos at binigyan niyo kami ng pagkakataon na makapaglingkod. Tapos, yun namang lumabang mayor na nakaraan, yung tinambakan ni Mayor Joy. Lumaban naman ngayon na Vice Mayor. Alam niyo, ha? Ang gusto na mangyari, ibalik yung Tsinelas Festival sa Gapan. At ihinto yung pagbibigay ng ayuda at tulong pinansyal sa mga senior citizen. Ba't daw kinakailangan gastosan ng ganung kalaking gastos ang mga senior citizen? Sino may kailangan sa Tsinelas Festival? Tindahan nila? Hindi po tayo papayag. Tandaan po ninyo, ipaglalaban po ni Mayor Joy, ni Vice Mayor Max yung mga senior citizen. Huwag kayong mag-alala, hindi po mangyayari yan. Eh, sa totoo lang po, kinakailangan, kung maganda po ang ginagawa nila, sana po hindi na sila maninira. Sana po hindi na inabot at iniwan sila ng mga tao dito sa lungsod ng Gapan. Maayos na po ang Gapan. Ano po ba sinasabi nila dati? Yun daw ospital, napaka-imposible. Hindi daw totoo yung ospital na pinapangarap natin. Tingnan po ninyo, 80% na, malapit na matapos, ba't po pinag-imposible po yan? At nung nauuna man po si Mayor Joy, sa tulong ni Vice Mayor Dodong Bautista sa mga konsyal, ba't lalo nilang pinag-imposiblihan?
Kasi po, ayaw natin na mayroong kawawa sa lungsod ng Gapan. Lalo-lalo na yung mga senior citizen, kapag natapos yung ospital, ha, na mga pinupunan nila, pag sinasabi ko, magandang St. Luke's, ano yung gagawa ko? Talaga naman, mas maganda sa St. Luke's, sa paninindigan ko yan. Gusto po namin ng mga senior citizen, sinisinat pa lang, i-confine na namin kayo! Walang bayad! Libre! Ganun namin kayo mahal! Diba? Subukan nyo! Pag may sinat kayo, inubo ba kayo? I-ICU namin kayo! Libre! Diba? Alam nyo, ito na tayo eh. Ay, ito na ang lungsod ng Gapan. Isa na lang po masasabi ko sa kanila, mamatay sila sa inggit. Pero ang Gapan, tuloy-tuloy po sa inyo ang pagbabago. Hindi po ba? At ako po, bilang congressman, huwag po kayong mag-alala sapagkat may awa po ang Panginoon Diyos. Tuloy-tuloy po ang aking suporta sa lungsod ng Gapan. Dahil kamakalawa ng gabi, dumating na naman ang survey. Yung survey po na dumating, SWS to, pinakamagandang survey sa buong Pilipinas to. Umi-epekto yung kanilang paninira. Kasi po, yung kanilang survey na 5% hindi nabawasan. 5% pa din hanggang ngayon. At si Emeng Pascual, 90% yung buong survey namin. Diba? Sabi ko nga, konti pang paninira. Siguro, sa May 13 after election, baka po magiging 6% na ang survey niya. Ganun lang. Alam po ninyo, ako, nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa inyo sapagkat ako ay binigyan niyo ng pagkakataon na manungkulan ng 2016. Dahil kung hindi po ninyo binigyan ng pagkakataon manungkulan, hindi po natin makikita yung mayroon palang magandang kinabukasan ng lungsod ng Gapan. Na marami palang pera ang Gapan. Maaalala ko, Joy, kami ni Paring Dodong, nangangampanya, sabi ko, senior citizen, yan binigay natin sa magsasaka, sa tricycle driver, magtatayo ng eskwela, dialysis center, kung ano-ano pa. Ang sinasabi nila, hindi daw totoo, imposible. Kaya pala ayaw nilang aminin na yun ay posible sapagkat mabibisto na yung dami ng pera ng Gapan, hindi lang natin natitikman dahil sa maling pamamalakad. At ako po, umaasa po ako na sana po yung buong team BP, pagmula po sa mga konsehal, hanggang kay Vice Mayor Max, hanggang kay Mayor Joy, solid po sana tayo dito sa lungsod ng Gapan. Ipahiya natin sila! At ako po, ang mahalaga po sa akin na Sa inyo palagi na meron lang tayong nag-iisang bukal na kandidato. Nag-iisang bukal na kandidato. Ito po lahat ng bayan mananalo, pero sana ipakita po natin sa iba't ibang bayan kung ano ang kapasidad ng pagkakaisa ng mga tao sa lungsod ng Gapan. Isolid po natin, nag-iisa lang po si Bukal Dodong Bautista! Ayan po! Nag-iisa lang. At ako po, bago po ito matapos, gusto ko pong ipaalala sa inyo ng mga magulang namin, mga senior citizen, na kami po, hindi po panghabang buhay nandito. Kami po sa ngayon ang nanunungkulan, kaya po si Mayor Joy at ako, kami magkapatid, darating po panahon, iba na ang nanunungkulan na namumuno sa lungsod ng Gapan na nakatayo sa harapan niyo. Pero ito po ang sisiguraduhin ko sa inyo. Kahit dumating ang panahon na hindi na kami nanunungkulan, kaya namin tumingin sa inyong mga mata na noong panahon namin, ginawa namin ang lahat ng mabubuti para sa lungsod ng Gapan, lalo-lalo na sa mga senior citizen. At gusto ko din pong ipaalala sa kanila na yung sinasabi ko na iba na ang manunungkulan dito, hindi po pamilya Natividad ang papalit sa amin. Matinong tao, mga bagong henerasyon na tutulong at magmamahal sa inyong senior citizen dito sa lungsod ng Gapan. Yun lang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mahal na mahal po namin kayo. Isa lang po ang hinihiling namin sa Panginoon Diyos. Bigyan kayo ng mahabang buhay at magmabuti at magandang kalusugan. Salamat po!